Today is a graduation day para sa nag-iisa kong anak.
Wow!
Pero bago ang lahat, magandang araw! Super happy talaga namin, mga mare, kasi nga gagraduate ng anak ko. So ayan na nga, mga mare, pinagplantsa ko muna yung toga niya bago niya suotin. So fast forward na tayo, mga mare, nakarating na nga kami sa venue ng anak ko. Dito pala sa gym ng aming barangay gaganapin ang graduation nila. Kasama ko pala diyan ang mother-in-law ko at ang husband ko. Si papa pala niya ang mag-i-escort at magsasabit ng medalya niya. At kami naman diyan, tigpakpak ra. <laughs> Naalala ko tuloy, mga mare, kamakailan lang ay gumagraduate din ako nung last year. Iba pa rin talaga ang saya, tuwa at pakiramdam na kahit walang handa, basta gagraduate ka na, okay lang. Ang importante, makapagtapos ng pag-aaral. Sabi ko nga sa sarili ko, hindi man ako mayaman sa material na bagay, pero ito man ang kayamanan na hindi mananakaw nino man. Mga 96 ata silang lahat ang gagraduate ng senior high school, mga mare. At kasabay din pala diyan ang grade 10 na mag-moving up. At ako naman diyan, mga mare, ay tamang video-video lang. At ayan na nga, mga mare, naghahanda na sila para sa awarding.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you. It's true. There's no mountain I could not climb as long as you are mine. And I thank you for being you. I'll be your best friend. I'll be your guide. Whenever you need me, I'll be by your side. I love you more and more and more each day. I love you more and more and more, more than I can say.
And yun lang for today's video. Salamat po sa panonood. God bless. Mwah.